<laughs> Ang ganito ba kayo humawak ng kutsara? Ganito ko eh. Hindi man ako social eh. Kaya dati nga nakakamay ako eh. Papasayaw ko na lang sa sarap. And guys, tikman natin itong bigay ni ate. So ayan, dala niya to kagabi. Itong macaroni salad. And ito daw yung kanyang kare-kare. So ayan, tikman natin. Kasi nag-order ako sa kanya ng tilapia and bangus. So ito is free. So tada. Tikman natin kasi ang tagal ko na rin hindi nakakatikim ng ganito. Yung mga macaroni salad. So ayan, tikman natin. Eh? Ate, itadakimasu. Sarap. Pero, ang kakainin ko muna is yung kanin. Ito. Yung kanin and kare-kare. So, iinit ko lang siya and then ready to eat. So, ayan, hintayin lang natin siyang uminit and ready to eat na siya. And itong macaroni is bukas na lang o kaya mamaya kasi medyo diet ako ngayon. Wow, medyo diet. Nagda-diet na talaga ako kaya yung aking mga pagkain is kinukontian ko na lang. Kumakain ako pero talagang balance. Balance kasi bawal na daw tayong kumain ng marami. Ganyan siguro talaga pag nagkakaedad na, no? Ang dami ng bawal. So, kayo habang bata kayo, kumain kayo ng kumain kasi pagka kayo nagkakaedad na, darating talaga yung time na hindi na tayo pwedeng kumain ng mga gusto natin kainin at hindi na pwedeng malakas ang kain. Talagang magkakaroon tayo ng limit. Nagkakaroon tayo ng limitasyon katulad ko. Ang dami ko ng limit sa pagkain, no? So, ayun, wala akong nose line. Hindi ang matangos ang ilong ko. Tapos na yung ating iniinit, kaya kuhain na natin. Ouch! Ouch! Medyo mainit nga siya. So, ayan guys, napakasarap. Kita nyo, umuusok pa. So, parang ito is garlic rice. O, ayan o. And then, tingnan nyo naman. Ay, talagang may bagoong pa, oh. Ay, talaga naman tayo mapapasarap ng kain today. So, tara, sabayan nyo akong kumain. Eh, dito na lang ako kakain para ano, para wala akong hugasin, di ba? So, tikman natin ito. Gulay ni ate. Wow, ate, itadakimasu. Napakasarap. Ang sarap. Ah. Ay, grabe ka ate, ang sarap. Mapapa, ka talaga. Ay, tingnan nyo, ang laki pa ng sahog, oh. Oh. Di ba kita nyo ba yan? Napakalaki, tapos ang dami. Oh. Ang laki nung ano niya. Nung laman, oh. Kita nyo ba yan? Laman yan. Wow. Saktong-sakto naman dito sa... Oh, di ba? Napakadaming laman. Guys, nahati ko na siya. Dito ko na nilagay yung kakainin ko. And dito na rin ako kakain. So, standing position tayo sa pagkain today. Kasi para yung kinain ko is dire-diretso ka agad sa baba. <laughs> Para magutom. Para magutom agad. Tingnan nyo naman, oh. Mapapa ka talaga. Ate, bakit ang sarap mo magluto ng kare-kare? Sa Shibori ako no, siguro mga ilang taon na. Ilang taon na akong hindi umuwi sa Pilipinas. So, ngayon lang ulit ako nakatikim ng kare-kare. Ang sarap. Grabe. Ang sarap ng bagoong niya talaga, no? Pag kare-kare, no? Mapapasayaw ko na lang sa sarap. <laughs> Saktong-sakto talaga eh, no? Happy-happy. Mahahappy talaga yung tiyan mo. Sa sobrang sarap. <laughs> Hindi ba kayo humawak ng kutsara? Ganito ako eh. Hindi naman ako social eh, kaya, di ba? Dati nga nakakamay ako eh. Hindi naman ako ma-arts. Wow. Ang sarap. Dapat pasta ang kakainin ko ngayon. So, buti nagdala si ate ng ganito. Ito na, kinain ko. So, yun lang. Hindi pa ako mabulunan. So, yun lang. Bye! Thank you ulit, ate.